Ay, ba't nababangga ka?
Nagbabangga ka, pre. Sige ka ba dito?
Di pre, dami mo tattoo pre ah.
Ha? Tangina, alam mo sino ka dito ah.
Di pre, pre, dami mo puro tattoo pre ah.
Ano?
Huwag ka, huwag ka mamangga.
Eh ano ngayon? Marami akong tato.
Parang ano ka, parang siga ka ba?
Bakit? Ano?
Taga saan ka?
Tapaan na lang?
Ha? Taga saan ka ba?
Ano? Oo, bakit?
Siga ka ba? Ha? Siga ka ba? Ah, siga rito ha, tayo siga. Ay, siga to. Ay, boss, parang,
Mamangga, lapat-lapan dati, hindi ka maka...
parang astig ka boss ah.
Oh, bakit? Anong problema? Sige ako, ano ngayon?
Wala lang boss.
Ha?
Kasi naglalakad ka boss, parang hindi ka tumitas ng daanan mo ah. May laman ba yan?
Oo, anong problema?
May laman ba yan?
Wala, wala naman yan. Bakit? Anong gusto mo? May laman?
Ay.
Kung meron man, wala akong pakialam.
Eh boss, may nahanap kasi akong tao eh.
Bakit?
May nahanap kasi ako eh. Taga rito ka ba?
Oo, oh, taga rito lang ako.
Parang kasi ano boss ah, parang army ka ba?
Oo. Oo, bakit?
Kaya pala boss ano eh, may nahanap kasi ako eh.
Oo.
Naghanap kasi ako ng tao, may nahanap kasi ako eh.
Anong problema?
Siga ka ba boss?
Lapad ng daan, hindi mo man lang maiwas.
Di boss, siga ka ba?
Oo, bakit?
Siga ka ba? Ha? Siga ka ba?
Ano ba?
Ay, boss, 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 vlog lang. Boss, vlog, vlog lang boss, content lang boss, content lang.
Tado ka!
Boss, boss, namimigay kasi ako ng ten thousand boss.
Sino ah?
Siga ka pala boss, bigay pala ten thousand boss. Mamimigay lang boss ako ano boss. Pang ano boss, pang si, mga, mga siga boss.
Dami mong ano, bibigay ka lang din pala eh.
Ay, ba't nababangga?
Nagbabangga ka, pre. Sige ka ba dito?
Di pre, dami mo tattoo pre ah.
Ha? Tangina, alam mo sino ka dito ah.
Di pre, pre, dami mo puro tattoo pre ah.
Ano?
Huwag ka, huwag ka mamangga.
Eh ano ngayon? Marami akong tato.
Parang ano ka, parang siga ka ba?
Bakit? Ano?
Taga saan ka?
Sapahan na lang?
Ha? Taga saan ka ba? Siga ka ba? Ha? Ha? Siga ka ba?
Bakit? Tangina mo ah.
Ha? Ay boss, content lang boss, content.
<laughs> No, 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 no.
Content lang boss, content lang. Boss, namimigay kami ng ten K boss para sa mga ano.
Ano? Ha? Wala akong pakialam dyan.
Boss.